Oh, araw na naman ng mga puso. Heto na naman ang panahon para iparamdam sa mga minamahal na espesyal sila. Pero, matanong nga kita, may plano ka na ba para sa mahal mo? E kumusta naman ang bulsa mo? Ayon sa bagong survey ng Social Weather Station, pera ang pinakagustong regalong makuha ng mga Pilipino sa Araw ng mga Puso. Sinundan naman ito ng pagsasama, pagmamahal at ng mga bulaklak. Siyempre, hindi mawawala ang mga karaniwang panregalo tulad ng bulaklak, tsokolate at ng cake. Pero, gaano kalaki na kaya ang itinaas ng mga ito?
Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba sa two point eight percent ang inflation sa bansa noong Enero kumpara sa three point nine percent noong nakaraang buwan. Ngunit, hindi ibig sabihin na bumagal ang inflation ay bumaba rin ang presyo ng mga bilihin. Bumagal lamang ang pagtaas ng mga presyo, pero tumaas pa rin.
Pitong linggo nang tumataas ang presyo ng langis na tiyak na makakaapekto sa presyo ng mga bilihin. At dahil sa mataas na demand, nagmahal ng mahigit limampung piso ang presyo ng mga bulaklak noong nakaraang taon.
Pero mapapaisip ka talaga kung paano mo ibabudget yung allowance mo dito. Parang mas mahirap pa to sa test ng terror mong prof eh.
May mga magsasabi namang, wala yan sa pera, ika nga, it's a thought that counts. Para sa iba, di bale nang masaktan ang bulsa. Minsan lang naman ang Valentine's Day. Wala raw presyong mahal para sa kanilang minamahal.
Habang ramdam natin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, tinanong natin ang mga Tomasino. Sa pagdiriwang ng Araw ng mga Puso, ikaw ba ay team mahal o team practical?
Um, for me, tri- team practical po. Ah, kasi um, importante naman din yung, ah, yung gesture lang na pagbigay ng flower para dun sa loved ones natin.
Team mahal po ako kasi I believe that if you truly love uh, a person, you will give them everything that you have regardless of the resources that you have.
So for me, I'm team mahal kasi minsan lang naman yung Valentine's and parang feel ko ano kasi, um, my love language is gift giving din.
If pasok naman sa budget, okay lang naman gumastos ng malaki. Pero most of the time po, parang ano, um, pipiliin ko mas maging practical. Gipit din ako sa budget ngayon eh. <laughs>
Team practical since, as you know, student pa lang kami, so wala pa kaming source of income. So, kailangan tipid-tipid muna. I believe in the ano, saying na yung ibibigay mo, mas malalim yung kahulugan ng meaning behind it than yung gagastusin mo.
Team practical po kasi wala pong jowa at nagtitipid po palagi.
I'm team practical because um, first of all, I'm on a budget right now and I'm only spending my Valentine's money for my friends.
Team Mahal. Team Mahal, uh, cause, because if you really love someone, mag-e-effort ka talaga, like bonggang-bongga, if you really love them.
Team practical kasi um, I like yung mga galing sa ano sa heart and yung sa thoughts, yun po.
So, uh, team practical po kami since una, students pa lang kami and hindi pa naman namin kaya mag-afford ng, you know, pag mag-all out kami in, when it comes to dates and gifts. Nakadepende sa, you know, love language yung um, pag-show mo ng love sa partner.
Team practical kami kasi uh, for me, gusto ko maging practical with giving gifts on Valentine's kasi I think there are ano pa eh, may other priorities pa also, syempre, bilang student.
Team practical ako kasi I think mas gusto ko pa rin i <laughs> mag-enjoy sa bonding na kasama yung mga loved ones ko kaysa uh, mag-splurge. Pero I don't judge naman people who, who splurge.
Ang, ang sa akin, gusto ko kasi nakikita ko nagagamit yung regalo na binigay ko. It's the thought that counts.
Uh, actually.
Team mahal ako dahil naniniwala ako na love is unconditional and ano, sana ngayong Valentine's Day madama natin yon sa lahat ng taong nagmamahal sa atin.
Ako kasi talaga, team mahal, lalo na
Hoy!
Valentine's Day ngayon and once a day lang siya, eh, once a year lang siya. So parang mas maganda na gumastos ka na lang kaysa naman, you know, magtipid ka. Kasi yung pera talaga bumabalik yan, pero yung memories these days.
Ako, team practical ako. Actually, ikaw rin ba?
Oo,
Team practical siya. Kasi nga, pwede ka naman mag, ano, mag-show ng, ano tawag dito, kung gaano mo kamahal yung isang tao through effort.
Through efforts. No? Hindi naman kailangan ng pera lagi para mapakita mo na mahal mo siya eh. Hindi naman mahal ang pagmamahal. Kaya yon kahit through letters, through paper flowers, hindi yung kailangan pang gumastos.
Kaya nga, it's the thought that counts.
Our team?
We're team mahal. Kasi, ikaw muna.
Kasi ano, it's our first Valentine's together.
Siyempre, naisip ko, Valentine's only happens once a year. And siyempre, make it special for your special someone.
Team practical because it's the thought that counts.
Ako, team practical din. Kasi may other ways naman to show how much you love a person.
For us, it would be Team Practical.
Yes, kasi for us, you have to firstly consider what your capabilities are before actually providing for that person, for that special person. What does that <laughs> mean? Like, kunwari, if uh, hindi mo kayang mag-provide ng very like large flowers, you communicate kasi it's better na maging practical ka, stay within your budget rather than overspend. Kasi then again, one day lang yun. Pero even if one day lang siya, you still try to provide. Parang ganun.
Overall naman, if you are willing to give something, that already means a lot to them. So if you have the idea of giving, edi that's enough na rin.